Saan? Drive drive na.
Guys, let's go! Yan, nandito kami sa tabing dagat at kami ay liligo ang wasalak. Ayan, so, uh, magandang hapon. Ayan, check time. Uh, four o'clock. Ayan, kasama ko mga wasalak. Ayan, sila. Yun, may speedboat. Yun, oh. Sakay kaya kami doon. Ayan, siya. Ayan. Ayan, dito kami sa tabing dagat. Malapit na kami lumipat. Ginagawaan, gagawin na. Umpisa na ang aming bahay. Malapit dito sa dagat. Ayan, guys. Ayan. Mga wasalak. Oh, yun. Ayan. Yun. Kalinis. Oh, yun, oh, guys. May mga speedboat eh. Oh, kaya. Uh, speedboat, guys, oh. Sarap siguro sumakay din eh. <clears throat> Hmm, sarap siguro sumakay. Ah, hindi ko pa na-try sumakay sa garna. Yun pa eh, oh, yun. Ayaw ko kita. Yan, oh. Ay, oh, kalinis, palibasay. Huwebes, Sabado at Linggo, madami dito, yan. Yan, guys, oh. Ah, ganda ng karagatan, oh. Oh, guys, yan. Yan, wasalak, kaya namin. Yun. Ah! <laughs> Natulak ako ng baby. Hmm. Yun.
Saan? Drive drive na.
Guys, let's go! Yeah! Woo!
Tagar ni gaho. O, patayo, patayo.
Yan.
Guys, may nakita kami ditong uh, speedboat. Ayan. Ah, uh, pinakita tayo dito ng uh, piloto. Yo, salamat kuya. Kuya, ano nga pala pangalan niyo? Sashat. Ha? Baling Balinte, yun.
Valentino.
Shout out kay Kuya Balinte. Pakita mo, yun. Siya po yung piloto ng speedboat. Yan. Ayun. Woo! Shout out! Yo, thank you. Woo! Guys. Geng, geng. <laughs> Mga kabatas, let's go! Yan! Yan! Bait nung may-ari, pinasakay tayo! <laughs> Yan, nandiyan po si D M Bawel, yan.
Sa patem.
Yo, thank you! Yan, nakasakay kami. Ayan. Ah, guys, ah, first time kong sumakay ng speedboat talaga. Ah, nakaka... Hindi, hindi umaandar pero nervous ako, nervous ang palalim. Woo! Hanggang dito na lang, guys. Thank you.